Ay, pare. Kumusta na ka, pre?
Oy, pare.
Kumusta ka, pre?
Okay po.
Oh. Oh. Ang dugay-dugay na nakita, pre ba?
Bitaw no, bitaw, pre.
Oh, dugay-dugay na makita, pre. Asa man nagagikan, pre?
Ay pre, kanang dito ko sa among bukid, pre. Kay nag-uma ko.
Oh, ah, naguma ka doon, doon, doon.
Oo.
Oh, ah.
Nitanom ko og mais, pre. Ano mais?
Oh, nagtanong ko mais, pre. Unya, pre, unya, pre. Sa may mga trada dito, pre.
Pero pre, abi nimo, pre, natuo jud ko, pre, nga katong kitanom nga mais, pre. Makaharvest ko.
Oo.
Dili man gid, pre. Kay parte pag katong mais akong gitanom, pre, pag anagon pa lang, pre. Sa tinuod lang.
Oo.
Dagang unggoy. Dagang unggoy. Kawato sa unggoy.
Nagakunggoy dito, doon, doon. Nagakunggoy dito, pre.
Oo.
Oh.
Pati nagkuha biya, pre.
Unsa ka dako, pre? <laughs> Pare.
Eh, mamaw kasi mo, pre.
Oh.
<laughs>